Ito po ang aking ginagawa ngayong araw na ito. Naghahalo ng semento.
Sino inaanuhan mo?
Yan. Naghahalo na ng semento.
Nire-report ka doon.
At naglalaba pa. Yan, labahin ko. Yan po ang ginagawa ko pag wala akong pasok. Naglalaba.
Amo mo?
Pinagsabay kuna. At naghahalo ng semento. Kasi ginagawa aring banyo. Yan, ginagawa. Yan. Naglalaba ako at naghahalo ng semento. Yan ang ginagawa ko ngayong araw na ito. Maglaba at maghalo ng semento.